Magandang araw, magandang buhay mga kaparikoy. Magandang araw sa ating mga kabisayaan. Welcome sa aking YouTube channel at Nel Media T V. Hello mga kaparikoy. Uh, last month lang ay uh, bumisita tayo o pinasyalan natin yung uh, Shiawase Ramen. Uh, kung saan nakapag-video uh, ako doon once. Then bibisitahin natin muli ang Shiawase dahil titikman natin yung uh, baoban nila at saka Shio Ramen. Um, which is maganda ang feedback at mataas pa rin ang ratings nila. So, uh, titikman natin ulit uh, ng ibang pagkain naman. Tara, samahan nyo kami. Kakain tayo at dadayuhin natin ulit ang Shiawase Ramen kasama ko ang isang bulilit na si Chloe at si Haki. Mga kaparikoy, kararating lang namin dito sa Shiawase. At ang orderin namin, yung kilala nilang uh, bao buns. Bao buns at saka walang katapusang karage. At meron kaming orderin na bago sa panlasa namin at kilalang kilala din ang Shio Ramen Salt. So, antabayanan nyo yung ramen na to. So, magbibigay tayo ng pinakamagandang feedback base sa mga narinig at napanood natin. At kilala ito bilang masarap na ramen sa Shiawase. So, kung sino yung gusto na bumisita dito sa Shiawase, Shiawase Ramen, ay nasa six two nine Cameron Heights ito. At malapit lang dito sa West Edmonton Mall. So, five to eight minutes drive from Edmonton. Okay. So, may may konti lang. Ma-share ko sa inyo yung uh, order namin. Okay, hanggang mamaya ulit.
Ito na yung mga order namin. Nauna muna yung karagi, uh, takoyaki, at saka bao bun. At ito naman yung Shio Ramen.
Ramen. Ayan. Pakita mo lang. Ayan. Ang ganda, ang sarap nga niya. No?
Yeah.
Oh, totoo nga yung sabi nila. Napakasarap nga niya. Oh, ito guys. Ito yung anakis ko. Ayan. Oh, ito niya, nagwawala na. Nagugutom daw siya. Oh, ayan. Wagas na karagi talaga yan. Ito si Chloe talaga ay talagang uh, karagi lover yan. Hindi mo mapapakain ng kahit ano yan, kundi karagi lover lang yan. Kasi nga, ang karagi nga nila dito ay uh, may pagka-juicy siya. So, hindi siya yung uh, dry na kagaya sa iba na dry yung manok. Oh, kaya, maniwala kayo hindi. Pag pumunta kayo dito, pakita nyo yung karagi nga. Na, check mo yan. Ayan, bilang ha. Hello mga kaparikoy, ito. Tingnan nyo kung gaano ka-juicy yung karagi nila. Kung i-compare mo sa iba, ay iba talaga. Ah.
Mm. No? Yung iba kasi dry. Pero ito hindi. Kaya sulit. Mm. Kaya nakailang balik na kami dito eh. Tsaka, dito ah, kung pupuntahan nyo yung uh, mga review ng past weeks, nasa four above sila itong review nila. So, yung pagiging authentic din nila ay nandun. Dahil magaling yung mga cook nila. Mm. Okay?
Hindi mo ito try itong ramen?
Hindi na. Hello mga kaparikoy. Susubukan natin yung ramen ulit. Hindi naman kami nag, ano, ito, kita mo. Ang lambot nito.
Mm. Sobra. Ang sabaw, panalo. Tara, tikman natin yung baoban nila. Yung sinasabi ko sa inyo. Okay? Ayan. Oh, pulang-pula. Kasing pula. Kasing pula ng kamyas ang lips ng anak ko. Ito na. Tayo. Ayan. Kita niyo yan. So, masarap yan. Okay, ipapakita ko sa inyo yung
Looks like a taco.
napaka-juicy niya. Mm.
Looks like a taco.
Sobra.
Mm-hmm.
Mm.
It's moving!
Panalo. Ito na, pakita ko sa inyo. Mm. Napakalambot. Sobra.
I know.
Napakakilala ng baoban nila.
Is it still alive?
Lambot ng bun.
It's normal to move.
Yung pork. Sakto-sakto. Kaya, mapapawaw talaga kayo sa sarap. Diba? Hello. Mga kapare ko eh.
Why it looks like that they're moving?
Yung, ano yun?
Oh yeah.
Takoyaki. Ito ta. Kamay-kamay lang to. Ang iba, sa natikman kong takoyaki, ha? Ay malamig sa loob. Hindi pa luto. Ito, ikakapaso mo talaga. Mm. Diba? Kita yung napaka-juicy niya. Diba? Kita ba? Mm. Ito. Ito ka na ito.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
Baba. Mm.
Ano?
Ang sarap ng bao nila. Guys, try nyo ito dito. Sobrang sarap. Grabe. Parang siyang pork asado siopaw. Ganun yung lasa.
Hindi kayo magsasawa. Hindi kayo magsasawa sa yung pork niya. Yung pork niya kasi wala kayong malalasahang langsa. Meron kasing iba na parang mapanghi, di ba? Pero ito hindi. Matitiyak kong number one. Kaya, yun. Ito, kita mo naman si Aki. Oh.
Ha?
Yan.
Sarap. Si Chloe. How about Chloe? What you can see? What can you say about the food?
The food is delicious, very delicious.
Yeah.
If you would rather go here and then you would rather try this kind of chicken, you're gonna like the taste.
Wow. Thank you. Okay. Kita niyo yun? Narinig niyo? Bata yung nagsasalita.
Tandaan nyo, ang bata hindi nagsisinungaling.
Bata, hindi nagsisinungaling. Mahirap turuan niya. At walang, hindi scripted to. Kita niyo naman. Okay. Kumain ka naman ba?
Tikman ko siya.
Tinikman mo. Ang the best pa yung salad nila. Kaya pag may time kayo, bisita kayo dito sa six two nine Cameron Heights. Napakadali lang makita to kasi napakaliit lang na subdivision. Okay, malapit siya, five minutes or eight minutes away from West Edmonton Mall. Then five minutes drive going to Windermere. So from Windermere going here, five minutes lang. So napaka-easy lang. Kayo mga papuntang south, napakalapit lang din dito. Mga ten to fifteen minutes from south, nandito na kayo. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat ulit. At sa ating mga amigo-amiga diha sa Cebu, sa Kabisayaan. Hanggang salamat sa panonood at pagsusubaybay.
Maraming salamat sa inyong lahat mga kaparikoy. Marami ding salamat sa pakikinig at pagsubaybay sa aking mga videos. At huwag nyo lang pong kalimutan na mag-subscribe, mag-likes, mag-share, at hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Kita-kita ulit tayo sa susunod dito lang sa Buhay Canada!